Igad arestado sa Taguig ang mag-asawang sangkot sa panibagong kaso ng online kalaswaan.
Binubugaw nila sa mga dayuhan ang sariling mga anak, pati mga anak ng kapitbahay at ang isa, buntis pa. Saksi, si John Consulta.
Sinugod ng mga tauhan ng NBI ang isang bahay sa Taguig na pugad umano ng kalaswaan. Arestado ang mag-asawang target ng operasyon na bunsod ng tip mula pa sa Homeland Security ng Amerika.
Mayroon silang mga iniimbestigahan ng mga US citizens na nagre-receive ng mga child sexual exploitation materials. Nakita nila na may mga facilitator na galing dito sa Pilipinas.
Sinagip ang mga minor de edad na binubugaw umano nila. Apat ang mga anak nilang bata pa, edad 9, 5, 3 at 2. Dalawa naman ay mga anak ng kapitbahay na binubugaw rin ng mag-asawa online, edad 15 at edad 16 na buntis pa.
Nag-uumpisa ito sa online chat-chat, Skype, mag-uusap, mag-show, live show. And then i-invite din nila itong mga foreigner dito para mag ano ng sexual activities doon sa kanyang mga anak, i-offer yung mga anak nila.
Sasampahan ng mag-asawa ng mga reklamong online sexual exploitation of children, paglabag sa Child Sexual Exploitation Materials Act at Expanded Human Trafficking Act at Qualified Trafficking.
Parang napadaan lang po sila. Kasi mahilig nila nilalaro yung mga anak ko. Yung ID ko, nagamit ng asawa ko sa account.
Nagagawa ko lang po yun dahil po sa hirap ng buhay, dahil wala pong trabaho yung asawa ko po.
Itong mag-asawa ay wala talagang trabaho kasi hindi sila nagtatrabaho. Parang ginawa na nila itong business at the expense of their children.
Maharap din ang padre de pamilya sa reklamong rape matapos matuklasang ilang ulit niyang ginahasa ang anak na edad 9. Ang nabistong cybersex operation sa Taguig, dagdag sa dumaraming kaso ng online kalaswaan sa bansa na mismong mga magulang o kaanak ang may pakana at inilalako sa mga banyaga. Ayon sa pag-aaral ng international group na End Child Prostitution and Trafficking, Interpol at UNICEF noong 2021, 20% o isa sa limang kabataang edad 12 hanggang 17 na may internet access ang biktima ng online sexual exploitation and abuse. Katumbas yan ng 2 milyong kabataan. Sa datos naman ng Anti-Money Laundering Council, mahigit 700 milyong piso ng foreign remittances sa bansa mula 2020 hanggang 2022 ay may kaugnayan sa online sexual abuse ng mga kabataan. Bilyong pisong industriya na kung ituring ang sex trafficking, isang transnational crime na sa Pilipinas na patuloy na sinusugpo. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.